Yata to ah. Aba. <laughs> Ay! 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 Nandito po tayo sa may Batasan, Matanda, San Miguel, Bulacan. Meron po silang palaro dito ng mga agawan ng biik. Naghahanap sila ng players dito. Gusto nila mga nanay sana eh, kung meron. Ah. Oh, ayaw ng nanay, binata daw, binata.
Ay, ayan na naman siya.
<clears throat> Ang daming tao. Ang saya dito mga kabukid. Ganito sa probinsya pagka ano, pagka yung magpipiesta, ah, nagpapasaya sila. Ay, babawi itong mga to. Natalo to kanina ah. <clears throat> Ito, five hundred, five hundred thousand yung premyo. five hundred thousand ang premyo sa ano. Kung sino yung makakahuli sa biik. Yung inahin na bihik, mga kabukid ah. <laughs> Ito, idol ko to si Pare Koy eh. Pare Koy! Idol kita! <laughs> Bislam nga tayo! <laughs>
Ay, lapit dito.
Wala pa nga eh. Panalo ka kanina? Ay, galing ah.
Sabay-sabay na ipipiring, ha?
Ito mga kabukid, agawan ng biik, baboy. Baboy na inahin. Ano te? Kita po ba te? Hindi. Kita po, kita. Makikita po ba yung pag nakapiring? Na, eh, hindi po. Ay, <laughs> hindi makakita. Magkano yung premyo? five hundred thousand te?
five hundred plus sa kanya na yung kuling.
Ay, sa kanya na yung kulig. Uy, ang ganda. Pwede ba ako magsali te? <laughs>
Hoy, bawal
Uh, bawal pala bata. Binata lang, oh. Nakap nakapiring. Ito yung mga ano.
Bawal na bata!
Uh, <laughs> baka may daya yan, ha.
Hoy, bawal na bata! Doon muna kayo. Ano?
five hundred thousand tapos sa kanya pa yung biik. Ba? May panlitsyon na sa piyesta. Ang daming tao, mga kabukid, oh. Ah, ang saya-saya dito. Pag piyesta, ganito.
Bibidyo natin.
Walang madaya, ah.
Oh, baka malito kayo, hindi ako ipapremyo.
Yung ano, yung yung baboy, mga kabukid, inahin na baboy, ah. <laughs> Inahin na baboy yung huli nila.
Ay, start na kami.
Ilan yung, ilan yung players, madam?
P J!
Ay, kahit ilan po.
May dalawa pa tayo. Ay, huwag mo na ubusin ang ticket.
Parang may...
Ay!
Ah, ito yung ano, yung ba baboy ah, yun. <laughs>
Mamaya na, sa gitna natin lalagay pag nakapiring na sila. Ay, mag-video ka na. Ano ba yan?
Ba
Ayan na!
Wala bang nakakakita?
Ayan! Ay! Ilayo niyo sa baboy! Nakagilid dapat! Ay, maduga! Ipahilera mo ba? Hoy! Bawal na yung bata dito! Hoy! Yung poste! Hoy, yung mga bata!
Inuulit ko mga kabukid, ang price nito five hundred thousand. Tapos sa kanya na yung baboy na inahin. <laughs> Joke lang mga kabukid. five hundred lang. Tapos sa kanya na yung ano, biik.
Ay! Ay! Ba, ay, ang pangalan dito? D J I Aki! Ayan na!
<laughs>
Ay! Go! Go mo na!
Bitaw, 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 bitaw.
Ayan na!
Ah, nakakita yata ito ah. Aba. <laughs> Ay, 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 ay. <laughs> Ang bilis naman, parang na. Ah, ay. <laughs> Ala na, pre. Nahuli na. <laughs> Ayun na, oh. Pa, ang bilis naman nun. Nahuli agad. Matalas yung tenga. Oy, five hundred? five hundred thousand. Ano yun, pre? Ano yung sikreto mo? Ha? Di, ano yung sikreto mo? Ba't nahuli mo? <laughs> Wala daw.